Bonjour tout le monde, ça va mon ami? Regardez ma vidéo et abonnez-vous. Sujet aujourd'hui, politique d'immigration. Oui. Okay guys, another day, another vlog tayo today, no? So matagal-tagal tayo talaga nag-upload, no? Dahil uh, marami akong ginagawa. Katulad ng, okay, may mga appointment kami. Actually, dami lamok dito ah. <laughs> Okay. Um, uh, lakad tayo, no? Dahil uh, <laughs> maraming uh, mga insekto. So, ayun, marami kaming nilalakad ngayon katulad ng pagkuha ng uh, driving license, yung sasakyan. Actually, hindi ako nakapag-vlog nung uh, Friday. Kumuha na kami ng sasakyan. Okay, guys. So, B M W, okay, two thousand fifteen model. Iba-vlog natin yan sa susunod. So, panoorin nyo yan. Pero sa ngayon kasi, ang uh, subject aujourd'hui or ang topic for today is uh, regarding dito sa politique d'immigration or immigration policy kung sabihin sa Ingles. Angle, no? And uh, ayun, ang ginagawa namin ngayon is nire-research ko ngayon kung paano ba makakapag-apply nga nung sponsorship. So, ang bad news dito guys, no? Well, pag-usapan natin yan. Mag-intro muna tayo bago natin pag-usapan yan, no? So, yun, hanap tayo ng good spot para dyan sa mga topic na yan. Marami tayong pag-usapan guys. Well, para po yan, mga, mga vlog ko na ito is para po dito sa mga nasa Québec na katulad namin na naghahangad na makuha ang mga spousal, uh, ang mga anak, okay, mga common law partnerships, okay, and then permanent. So, all about this vlog is here in Québec kasi nandito kami. Iba ang uh, policy ng uh, immigration dito sa Québec, okay? So guys, intro muna tayo. Let's go!
You don't know your mind when I'm calling. Girl, let me provide you new freaky girl under the sheets. But you love.
Yun. Hi guys! I think this is a good spot, okay? Uh, as I mentioned before, no, pag-usapan natin yung uh, immigration policy dito sa Québec regarding sa mga spousal, anak, common law partnership, okay? So, napaka <laughs> higpit. And guys, by the way, kung hindi nyo mapapansin at ma-appreciate nyo yung uh, paligid, no? Kaya ang ganda ng spot na napuntahan ko. Actually, ito yung uh, kids campus, okay? Uh, dito sa likod ko is yung kanilang kids playground, and dun pa sa pinakalikod is yung apartment na namin. So walking distance lang. Pero kasi ako umiikot ako para <laughs> uh, lakad-lakad lang, hindi tayo yung uh, hardcore, no?
Pero
So maybe next time, kasi ang purpose natin ngayon is para makapag-usapan at makapag-vlog, okay? Dahil matagal akong hindi nag-upload, every week lang. Dahil nga sa nabanggit ko kanina is marami akong mga ginagawa, pinag-aaralan, nag-aaral ako ng French, pinag-aaralan ko yung mga Uh, policy dito sa Québec.
And at the same time, kumukuha ako ng mga valid I Ds. And ayun, at the same time na rin, siyempre sa trabaho, hindi naman pwede hindi natin pabayaan yan. Siyempre, yan ang priority natin. Kaya tayo nandito is yung para matulungan yung company natin. Kasi kinuha nila tayo sa Pilipinas para ma-, makaambag dun sa company, no? Para mabigay natin, mai-contribute natin yung skills natin. So, yun ang pinaka-importante. And ayun guys, no, by the way guys, no, ang Quebec kasi is separate yung, uh, kanilang, uh, uh, immigration law kaysa dun sa mga federal law dito sa, uh, Alberta, Toronto. Okay, dito kasi may mga sinusunod sila and kailangan namin sumunod sa policy dito para ma-achieve namin yung aming mga gusto ma-achieve. Okay, katulad na ito ng spousal, no? Um, actually, hang June twenty twenty-four sila nag-stop, and then I think nag-add na naman sila, nag-extend sila until June twenty-five, twenty twenty-six na stop muna sila sa pag-accommodate ng, uh, pag-accumulate ng, uh, uh, spouses, okay? Dahil nga na-reach na nila yung, uh, maximum limit ng, uh, mga, mga, uh, sponsorship dito. So, ang, uh, pwede lang nating makuha is yung mga anak natin na under eighteen years old. Pero once na mag-apply ka nito guys, grabe, kung mababa, kung mabasahin nyo, ipapakita ko dito sa screen, no, is aabutin ka ng thirty-six months para lang ma-process yung papers mo. So ganun katagal guys yung, uh, pag-aantay mo para makuha mo yung mga, um, asawa mo at anak mo. And sa asawa nga, as I said, is nag-stop pa sila. Kung mag-o-open yan by next year, ibig sabihin, next year makapag-apply ka, kung sakaling may, may invitation ka, mag, uh, mag, uh, mag-plus ka pa ng, uh, another four years, three years. So it means next year, one year, and then plus three years, so four years. So ganun katagal guys, no? Um, well, napakahirap man isipin, no? Siyempre, sino ba may ayaw guys na, na hindi makapunta dito yung family natin, no? Dahil siyempre isa rin yun sa motivation natin pag nandito na sila. So yan ngayon ang pinag-aaralan ko at, um, sa tingin ko rin, at uh, the best way din is kumuha din ng consultant para dito sa mga, uh, system policy ng Quebec, no, na makakatulong sa atin. Kaysa yung kaya naman siya i-D I Y, pero, uh, sa sobrang dami ng naming iniisip dito sa Quebec, okay lang sana kung yung isa lang iniisip namin eh, kaso hindi eh. Meron pa kaming French. Guys, isipin nyo yun. Hindi madali ang French dito. Ngayon, nag-aaral ako. Kung napapanood niyo yung mga TikTok ko, panay upload ko doon, yung mga French, okay? J'apprends le français beaucoup, okay? Chaque jour, chaque jour, uh, j'apprends le français. So, ayun, nagtatry akong mag-aral ng French um, every time dahil napakahirap talaga.
No, maraming mga um, consideration sa pagsasalita. So isa pa yun guys. And then second thing, uh, marami rin kami mga inaasikaso mga papers dito. Ano, uh, pagkuha ng mga valid I Ds, license, sasakyan, dahil essential yung mga yan guys. Hindi po yan luxury dito sa Québec. Especially pag may snow. Naranasan namin yung snow dito guys. Yung snow dito napakahirap, no? So kami kasi nagbabike lang kami mula sa trabaho. Okay, malapit lang naman siya guys, uh, one point five kilometer lang naman mula sa apartment. Pero pag may snow guys, mahirap, no? So ang pagkuha ng sasakyan dito is kailangan talaga namin para sa mga groceries, mga essential namin. So hindi po luxury ang mga ganyan. So ginawa na lang namin guys para makatipid kami. Nag-usap-usap naman po kami. And then ipinangalan namin sa sasakyan dun sa isa kong katrabaho. Tapos hati-hati kami dun sa weekly niya. And then dun sa insurance na rin. Well, in the future, pag makaipon na, magkaroon ng magandang status, ayun, uh, go-go tayo dyan para dun sa ano. Pero pag-uusapan nga natin yan guys, dun sa next vlog ko na. Dahil ang <laughs> topic natin ngayon is sa immigration, no? Um, ayun, nabanggit ko lang yon para nang sa ganun meron kayong idea kung ano yung magiging topic natin kapag nagpunta kami dun sa uh, Gestion Lac, dito kay Ma'am Jen, no? Para dito sa mga nasa Québec, no? Uh, alam na alam yan. So, ayun, um, para sa amin guys, no, ang hirap, siyempre magtitiis kami ng ilang taon para lang makasama yung mga asawa namin. Kung sa anak naman, um, uh, ang hirap din kasi siyempre paano mo sila mapapapunta rito na hindi kasama yung wife mo. Tapos ang babata pa, 'di ba? Halos sabay-sabay na lang din sila para isahan. Siyempre gusto namin kompleto yung family. And then siyempre hindi ka rin agad-agad makakapag-apply noon. Siyempre dapat makapasa ka pa sa C S Q. Meron ka, magkaroon ka ng uh, Québec Certificate Skills na bibigay sa'yo sakali lang makapasa ka pa sa French level, no? So, yun guys ang mga iniisip namin ngayon. So, na, uh, ayun, meron din mga consideration, no, kung anong level ka uh, pwede makapag-apply dahil ang mga tier zero and one, two, level seven, tier two and three, uh, C L B five. Pero hindi ko alam sure, inaantay ko yung update kung level seven ba or C L B five or level five. So at least may idea kami kung ano ba talaga yung uh, magiging um, uh, consideration para sa amin. So, well, uh, ganun talaga guys, no? Uh, uh, nandito kami sa Québec para magtrabaho, para mag, uh, ayun, mag-ipon para sa family. And syempre at the same time, kung kaya, makikipaglaban talaga, no? At uh, ngayon, until uh, bago pa lang naman kami dito, nasa four months pa lang naman kami. So, Uh, matagal-tagal pang labanan, no? And kaya inaagahan na namin na mag-aral na mag-aral, mag, uh, mag, uh, maglaan ng time para dito sa aming French level, maglaan ng time para sa mga bagay na dapat namin pag-aralan. So ginagawa na namin yan habang maaga pa. Uh, mahirap kasi maglakad ng mga yan pag alanganin na, tapos saka ka na lang dun mag, uh, maghahanap, nag-, manghihingi ng tulong at hindi mo na alam, may pressure ka na, may stress ka na, lahat-lahat na maiisip mo, lalo ka nang hindi makakapag-decide na maayos. O, until at, uh, at least ngayon, okay kami ngayon, nakakapag-decide kami. And then, kung ano man mangyari, well, accept lang talaga. Kaya, ayun, um, kung ano yung kaya naming uh, matipid, tipid talaga kami. Hindi kami gumagastos ng kahit ano. Gagastos man kami guys, yung mga pantrabahong clothes, konting damit lang, ganito. Ayan, mapapansin nyo sa bago kong vlog, may bago tayong cap. Yeah, baka naman. <laughs> So, mahilig ako dito, no? Yan lang ang collection ko. Pero yun, other than that, um, parang pinag-iisipan bago namin bitawan yung pera. So, hindi kami basta-basta. Wow, ang init na guys. Hindi ko alam kung nakikita nyo pa ako. Saglit lang, change tayo. Ayan guys, no, lumipat ako ng pwesto muna kasi yung araw, no, um, minsan, inaabot ako ng araw doon ng init kasi siyempre yung cellphone umiinit lalo kapag ka nasisinagan ng araw, tumataas yung temperature ng cellphone, no? At, at ito pa yung ginagamit natin pinabibideo ngayon. Wala pa tayong mga GoPro, wala pa tayong D J Pro. Soon, yan ang pangarap ko talaga makabili niyan para makapaghatid ako ng mga news dito sa Québec, makapagbigay ako ng mga informasyon na kinakailangan nyo po. Okay, kaya pinagpipray ko po yan na maka-, makabili ako niyan. At hindi ko po siya iniisip na luho guys, para sa akin essential ko po yun kasi mahilig po talaga ako sa mga vlogs, okay? Which is, uh, nakapa-, hindi lang din sa vlogs, okay? Ito rin po document din po ng buhay ko. Okay, kung sakali mapanood ng mga anak ko to, at least masaya po ako na, na nakita nila na nagtrabaho ako dito sa Canada, Québec, and nakita nila kung paano yung lifestyle ko dito sa Canada. Kaya para sa akin, vlog at the same time, documentary po ng buhay ko ito. And para po sa pamilya ko. So yun guys, no? At sino pong nagsabing hindi nakakaitim dito? Guys, nakakaitim dito sa Canada guys, ha? Kung titignan nyo yan, no? Kita ko ha. O, di ba? Mainit-init yan. Nasa ano kami ngayon guys, twenty-five. Pero kung sa atin yan, malamig na sa atin yan ha. Ayan. Pero sa kanila guys, napakainit. Lalo na dun sa shop namin, nadodoble yung init dahil kulog nga yun. Meron kami mga heat materials na ginagamit, kaya nadodoble yung init. Kaya mas gusto talaga nila na mga nasa around twenty to fifteen degrees, sabi sa akin ng amo ko. Pero para sa akin, yung ganito twenty-four, malamig na. At okay na okay. Pag nandito ka sa labas guys ha, pero pag nandito ka sa shop talaga sobrang init. So by the way, balik tayo sa topic bago pa lumayo. Yon guys, mahirap, mahigpit, pero kailangan natin sundin at kailangan natin magtiis. Kausapin natin yung mga partners natin para po dun sa mga nangyayaring uh, changes dito sa Québec na hindi agad makakapag-apply this year, magantay pa ng next year, and then once na makapag-apply pa next year, kailangan pa po natin mag-apply ng three years. So bali four years po kasi antayin pa po natin mag-open ulit. So hindi naman po natin pwedeng kunin yung mga uh, uh, mga anak natin na under eighteen years old, di ba? Kasi siyempre bata pa sila at mas maganda pa rin yung kasama nila yung partner natin, yung parents nila, yung wife natin na sabay-sabay silang pumunta rito. So guys, um, ayan, uh, siguro susunod bigyan ko kayo ulit ng update kung anong mangyayari sa mga applications natin. Pero sabi ko nga kanina sa inyo, bago tayo makapag-apply niyan, marami pa tayong inuuna, hindi basta-basta nakakapag-apply niyan. Kasi maraming consideration. Okay? Unang-una, syempre, yung uh, paano ka mamuhay dito, budget mo, savings mo. So, ang dami natin kung na-consider. Kung napanood nyo naman yung previous vlog ko guys, nabanggit ko naman po doon na na ayun, na delay gratification muna tayo. Kung kaya magtipid, magtipid at paghati-hatian muna namin ng mga kasamahan ko. Nang sa ganun, sabay-sabay kami makaipon, sabay-sabay namin dalhin pamilya namin dito. So guys, no, at um, ang susunod na vlog ko, susunod ko dito yung aking uh, yung pagkuha ng mga driving license, pagkuha ng valid I D dito sa R A M Q, na may signature and photo guys, na submit ko na. And siguro magbablog, try ko mag-vlog bukas sa office pag ma-, may haba ako ng oras at wala akong ginagawa, no? Try ko isingit. So, yun lamang po guys, no? At sinabi ko nga kanina po, regardez mes video et abonnez-vous. So, yun, watch my video and subscribe to my YouTube channel, guys, para po nandito sa mga nasa Québec, para po sa inyo itong mga to, no? And magkaroon ko po kayo ng idea at lalong-lalo na po yung mga nandiyan pa lang po sa Pilipinas, nangangarap na pumunta dito sa Canada, Québec. Guys, ayun, watch my video and don't forget to like and subscribe. Okay, see you on the next video. Peace!